Hi guys, this is G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Yung topic natin for today is paano nga makakaipon ang mga OFW. Higit sa lahat, yung perang naiipon namin sa araw-araw at sa sahod ay sobrang hirap namin ipunin yun. Para sa akin, opinion ko, para makaipon tayo ng kahit papaano, iwasan natin yung mga hindi naman dapat bilhin na hindi mo naman magagamit sa araw-araw. Iwasan natin kumain ng sobra. Okay naman kumain every sahod kasi deserve naman natin kumain, bumili ng gusto natin. Pero depende pa rin kung kailangan ba natin yung gamit na yun. Kailangan ba natin kumain ng sobrang mahal? Kailangan ba natin araw-araw kumain sa labas? Yung mga ilimitahan lang natin na gagawin natin every month. Kasi hindi naman tayo sumasahod ng ganung kalaki para bilhin at ikain natin lahat ng gusto natin. Yung limitado lang ba? Kunyari, ilimit natin. For example, pag sumasahod ka na wala ka namang overtime, edi siyempre, lilimitahan mo rin yung paggastos mo. Pero may overtime ka kahit papaano, or deserve mo naman talaga, maglimit ka kunyari 1,000. Kunyari dito sa Taiwan, limit ka sa isang buwan, 1,000. Kakain ka ng masarap. Siyempre, kung gusto mo bumili ng gamit, sabihin mo na 1,500 na, kasama na dun. Siyempre, kailangan mo rin, deserve mo rin yun naman, di ba? Kailangan mo rin limitahan lahat ang dapat mong gastusin. Lalo na kami, tayo pala, lahat mga OFW, maliban sa allowance, sa pagkain natin, siyempre, naglalaba tayo, meron na tayong kailangan mga lotion, pabango, ganyan. Kailangan na limitahan natin yung mga dapat at hindi dapat natin bilhin para makaipon kahit konti, kahit papaano, nakakadagdag sa ipon natin. Yun lang naman dapat ang iwasan natin every month. Kaya isipin natin lahat ang pera, bawat sentimo na iniipon natin sa magiging OFW, hindi ganun kadali. Kaya pag-isipan muna natin kung anong bibilhin at dapat bilhin. O kainin natin yung mga masarap naman talaga. Deserve natin yun. Limitahan lang natin. Kaya pag-isip mabuti, paano makaipon. Sa ulitin, bye! Dito nga pala si G, isang manggagawa sa Taiwan.